Ang industriya ng show business ay muling nagluluksa sa biglang pagpanaw ng isa sa mga premyado at veteranong aktres na si Mary Jane Santa Ana Guck o mas kilala bilang Jaclyn Jose. Narito ang ilan sa mga nakawiwiling detalye sa buhay ng yumaong aktres. Ipinanganak noong January 4, 1965 sa Angeles City, Pampanga. Ang kanyang ina ay isang aktres na lumalabas sa mga sarswela at ang ama naman niya ay isang Amerikanong serviceman sa Clark Air Base. Anak ng aktres si Andi Eigenmann sa yumaong aktor na si Mark Hill at si Gwen Ilagan Guck naman ay sa dating gitarista ng The Dawn na si Kenneth Ilagan. Siya ang kauna-unahang Filipino at Southeast Asian na nanalo ng Best Actress sa Cannes Films Festival para sa pelikula nitong Marosa noong 2016. Ang kauna-unahang paglabas ni Jaclyn sa telebisyon ay sa drama series na Familia Zaragoza noong 1996 sa ABS-CBN. Isang mapagmahal na ina at lola si Jaclyn. Isa sa mga pagpapatunay ay ang mga larawan nito sa kanyang Instagram account na kasama ang kanyang apo na si Ellie. Ang buhay ay sadyang kay bilis at ito ang patunay na ang tao ay pantay-pantay. Mahirap man o mayaman, sikat man o simpleng mamamayan lang. Pag ang oras mo ay dumating ay tiyak na wala nang makapipigil. Kaya nama'y sulitin natin ang bawat araw, oras at minuto ng ating buhay. Punuin ng pagmamahal at kabutihan ang bawat sandali sa mundong ibabaw. Paalam at salamat, Miss Jaclyn Jose.